Biglang nagdilim ang paligid. Ang barong niya ay naging balat ng kabayo. Ang mukha niya ay humaba. Ang mata niya pulang-pula. At doon ko siya nakita sa unang beses, sa tunay niyang anyo. Ang kanyang balat ay parang marmol na may mga balahibo. Ang mga matay apoy at ang kanyang mga paa, mga kuko ng kabayo, nag-uugat sa lupa. Ang huling natatandaan ko, tumatakbo ako sa kalsada habang bitbit ang aking wedding gown. Puting-puti, gusot, at basa ng ulan. Naisip ko lang, ayoko na. Hindi ko na kayang ituloy ang kasal. Parang may humahawak sa dibdib ko. Hindi kaba, kundi takot. Hindi ko alam kung bakit, pero bawat hakbang papalapit sa simbahan noon, parang may bumubulong sa tenga ko. Tumakbo ka! Tumakbo nga ako. Wala akong dala kundi cellphone. At iyon pa'y nalobat. Tinahak ko ang daan papunta sa bundok, sa kagubatan sa likod ng bayan namin sa Batangas. Sabi nila may mga nilalang daw roon, pero sa oras na iyon, mas natakot akong bumalik kaysa magtago sa dilim. Makalipas ang halos isang oras na paglalakad, Halos mawalan na ako ng malay sa pagod. Naisip kong umupo muna sa tabi ng isang malaking puno. Malaki, matanda, at parang humihinga. Doon ko siya unang narinig.
Miss, bakit ka umiiyak?
May lalaking nakatayo sa dilim. Matangkad siya. Masyadong matangkad. Hindi ko makita ang mukha niya. Pero tila kumikintab ang buhok niya kahit wala namang ilaw. Ginto o baka tinatamaan lang ng buwan. Sabi ko, nagpapahinga lang po. May hinahanap akong daan palabas. Lumapit siya at amoy ko agad ang halimuyak ng lupa pagkatapos ng ulan. Matapang, parang amoy ng kabayo. Ngumiti siya.
Dito ka muna. Ligtas ka rito.
Dinala niya ako sa isang maliit na kubo sa gitna ng kagubatan. Akala ko nung una may ibang tao pa roon, pero wala. Tahimik, sobrang tahimik. Ang mga kuliglig parang tumitigil kapag nagsasalita siya.
Ako nga pala si Max.
Sabi niya.
Nakatira ako rito sa bundok. Wala kang dapat ipag-alala.
May mga bulaklak na nakasabit sa paligid ng kubo. Pero kakaiba, kulay abo, parang tuyong balat ng kahoy. Pinainom niya ako ng salabat na mainit. At sa unang higop ko pa lang, parang lumiwanag ang paligid, para bang may humaplos sa loob ng utak ko. Nagsasabing, magtiwala ka sa kanya. Ngunit ng gabing iyon, habang nakahiga ako, narinig kong may kaluskos sa labas. Hindi normal na kaluskos. Parang mga paa ng hayop na mabigat. Humahampas sa lupa. Tumingin ako sa bintana. Wala akong nakita. Pero may anino ng dalawang mahabang paa at tila may mga kuko.
Napanaginipan ko siya. Si Max. Nakasuot siya ng barong, nakangiti, at nakaluhod sa harapan ko. May hawak siyang korona na gawa sa mga tuyong dahon.
Pakakasalan mo ba ako?
Tanong niya. Sagot ko, hindi kita kilala. Ngunit bago ko pa masabi ang iba, biglang nagdilim ang paligid. Ang barong niya ay naging balat ng kabayo. Ang mukha niya ay humaba. Ang mata niya pulang-pula. At nang gumising ako, amoy pawis at lupa ang buong kubo. Sa may paanan ng kama, may iniwan siyang bulaklak, kulay abo, at basa ng dugo. Kinabukasan, sinubukan kong bumaba ng bundok. Pero tuwing susubukan kong lumakad palabas, babalik ako sa parehong kubo. Tatlong beses kong sinubukan. Tatlong beses din akong bumalik.
Naliligaw ka yata.
Sabi ni Max nang makita niya ako. Sabi pa niya,
Dito ka muna. Hindi ka pa handang umalis.
maya-maya may mga kabayong dumaan sa labas. Pero kakaiba, hindi sila tunog kabayo. Mas matinis, mas mabigat, parang humihinga ng galit. Sinabi niya,
Mga kamag-anak ko yan. Nagbabantay sila. Ligtas ka habang kasama ko.
ligtas, pero bakit pakiramdam ko, ako ang hinahanap nila? Gabi iyon nang inalok niya ako ng pagkain. Tinola raw. Pero nang tikman ko, matigas at may kakaibang amoy. Ano to? Tanong ko. Ngumiti siya.
Yan ang pagkain ng mga pinili.
Pagkatapos kong kumain, parang nanghina ako. Malabo ang paningin ko. Sa pagitan ng antok at pagkahilo, naririnig kong bumubulong siya.
Ikaw ang hinihintay ko. Sa wakas, bumalik ka rin.
Bumalik? Sino ako sa tingin niya?
Nagising ako sa tunog ng mga kampana. Pero wala naman simbahan doon. Lumabas ako ng kubo. At sa gitna ng kagubatan, may altar, gawa sa bato. May mga kandilang umiilaw kahit walang hangin. May mga aninong nakatayo sa paligid, hindi tao, hindi rin hayop. Mga nilalang na mahahaba ang katawan, may buhok na parang kabayong ginto. Si Max, nakatayo sa gitna, nakasuot ng barong na tila gawa sa balat.
Handa ka na ba, aking asawa?
Sumigaw ako, "Hindi ako sasama sa'yo!" Pero nang tumakbo ako, humahaba ang lupa. Nagmistulang putik na kumakain ng mga paa ko. At mula sa likod, naramdaman kong may mainit na hininga sa batok ko.
Hindi ka na makakaalis muli.
Bulong niya.
Pinili ka ng kagubatan.
Hindi ko alam kung ilang araw akong walang malay. Pagmulat ko, nakatali ako sa gitna ng kagubatan. Sa paligid ko, mga puno na tila nakayuko, parang nakikibahagi sa seremonya. Si Max, nakatayo sa harapan ko at sa likod niya, isang kabayong may mukha ng tao.
Kailangan kong ipakita sa'yo kung sino talaga ako.
Sabi niya, at doon ko siya nakita sa unang beses, sa tunay niyang anyo. Ang kanyang balat ay parang marmol na may mga balahibo. Ang mga matay apoy at ang kanyang mga paa, mga kuko ng kabayo, nag-uugat sa lupa. Ngunit ang pinaka nakakatakot, ang mukha niya, kalahating tao, kalahating kabayo, at parang ako ang tinitingnan niyang bride sa altar.
Isang halik lang at magiging isa na tayo.
Sinubukan kong manalangin paulit-ulit. Ama namin. Pero habang sinasabi ko yon, parang naririnig ko siyang tumatawa sa dilim.
Walang Diyos dito,
sabi niya.
Ako lang ang batas ng kagubatang ito.
Habang sinasabi niya yon, unti-unting lumabo ang paligid. Ang mga puno ay parang yumuyuko, humihinga. At bumubulong ng mga salitang hindi ko maintindihan. Ang katawan ko parang unti-unting nagiging mabigat. Parang hinihigop ng lupa. At sa sandaling iyon, naisip ko, baka nga matagal na akong patay. Baka hindi na ako si Aira, ang bride na tumakas. Baka ako na ang pinakasal ng kagubatan at ito na ang aking parusa. Niyakap niya ako, mahigpit, mainit, at parang tinutunaw ako. At sa huling sandali, bago ako tuluyang mawala ng malay, parang narinig ko ang sigaw ng aking ama, malayo, papalapit sa akin.
Aira! Anak!
Nang dumilat ako, umaga na. Tahimik ang lahat. Wala si Max. Wala na rin ang altar o ang mga anino. Pamilyar ang paligid. Ito ang kwarto ko. Saktong bumukas ang pinto at pumasok si inay. Agad niya akong niyakap ng mahigpit habang umiiyak. Anak, akala namin wala ka na. Ilang araw ka nang tulog. Hindi ka nagigising. Dumating din si ama. Nakayuko siya, nanginginig ang boses.
Patawarin mo kami, Aira. Pinilit ka naming ikasal kahit ayaw mo. Hindi namin alam na ganito ang mangyayari.
Tahimik lang ako. Gusto kong sabihin sa kanila ang lahat. Ang gubat, ang kubo, si Max. Pero tuwing naaalala ko ang mga mata niya, parang bumibigat ulit ang dibdib ko. Hindi ko sigurado kung totoo nga ba ang lahat o kung guni-guni lang ng isang babaeng tumakbo mula sa altar.
Kaya minabuti kong manahimik. At ngayon, binabahagi ko sa inyo ang kwento kong ito. Sa pag-asang may makakaintindi o baka may makapagsabi sa akin kung sino nga ba si Max. Shoutout sa mga solid viewers. Kung gusto mong mapasama sa next shoutout, itype mo lang ang shoutout sa comments. Sa ngayon, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa aming channel. Sobrang appreciate namin yan. Kung gusto mong marinig ang sarili mong kwento sa aming channel, magpadala lang ng mensahe. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-iwan ng komento at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod.